Is this an instruction? Okay guys, magtitimpla tayo ng gatas. It's this destruction. Kumuha kayo ng isang kutsarang gatas. At ilagay nyo ito.
Nanginginig ako.
Joke lang guys. Ma, okay na to. <laughs> Ito ma.
Paglaruin.
Okay guys, ito sunod. Okay na to, di ba ma?
Tapos ang dami nag-follow. Ba yung pumapak pa siya?
Ganun ang gagawin nyo guys. At asukal.
Si Lian ata may ari na itong vlog na to ah.
Okay guys, naglalagyan na natin ng tubig. Dapat yan sakto lang. Ay, naku, sobra. Sobra to guys. Sobra. Tatabang, kaya haluin muna natin bago natin lagyan ng tubig. Joke lang. Haluin muna natin guys. Mekos na yan. <laughs> Taste test.
First bite?
Kulang sa gatas guys. Kulang sa gatas. Kulang sa... Ito guys yung gatas ko. Napakarami.
Pag nagsalita ako, tapos bata na ulit yan.
Okay guys.
Yan.
Okay guys, halo-halo na. Okay guys. Lang guys, liligpit natin to.
At ngayon guys, tapos na. Sarap. Ayun guys, tapos na ang ating vlog. Sana may natutunan kayo. Bye-bye.
Yan, umiinom siya. Lian, what do you like?
Gatas.
Yummy or yuck?
Yummy.
Yes.
Yes, we are.
Flavor ng gatas.
Katas.
Flavor ng gatas.
Eh, di katas.
Katas? <laughs> Ano kasi?
Eh, di white.
Flavor nga eh.
Hindi ko alam.
Ano ba? Alaska, Bear Brand.
Bear Brand.
Yun lang guys, nababal na sila.